Sumagot?
Let me ask another question to you. You said, you need to see this. The so-called EJK victims under President Duterte, a massive hoax. Do you believe that, Mr. Chair?
Yes, sir. Again, yes, Your Honor, sana po mabasa ng buo yung aking.
Where did you get the information, Mr. Chair? Do you want me to give you documents on that?
Sir, I know what I posted, but I want the people here and the media to also see ano yung context ng aking isinulat para po maintindihan din nila at hindi lang maibase sa isang statement lamang.
Ito na yung context, Mr. Chair. You do not even need to complete this. Kung gusto mo kumpletuhin ko, ito ah.
Sir, yes, Your Honor, I would appreciate very much nama.
Ito ah, okay. I'm going to complete this now, okay, para marinig ng lahat.
Yes, Your Honor. Opo.
The so-called EJK victims under President Duterte, a massive hoax.
Okay.
Sa akin, mali. I have documents to show.
Yes, Your Honor, that is your truth, and I also have my truth.
All right, now you said, please. Huh?
May I remind the resource person to, again, patapusin muna yung interpellator before you answer.
Okay po, salamat po, Mr. Chair. And sige po, so, kung pwede po, ibigay na lahat ng tanong at mabigyan din po kami ng pagkakataon na sumagot nang wala ring interruption
Kabahan.
Of course, you will be given your opportunity to answer, pero patapusin muna talaga yung interpellator, that is our ruling, before the resource person.
sana. Opo. Okay. Sige po, Mr. Chair.
Wag po tayo magsapawan.
Opo, Mr. Chair, maraming salamat.
Okay, Mr. Chair, let me continue on. You said, the anti-Duterte propagandist. So alam ko na kung ano yung bias mo, <laughs> di ba? May bias ka na rito eh. Oo. Okay, likely funded by drug cartels, terrorists, corrupt politicians, greedy oligarchs, and narco politicians are desperately trying to manipulate the global narrative. What did you get the information about that, Mr. Chair?
Pwede na po akong, yes, Mr.
Go ahead, go ahead. Sige.
Chair, pwede na po akong sumagot?
Yes.
Okay. Doon po sa mga nauna niyo pong tanong, kung saan ang sabi ko nga po ay hoax. Ang pinagbabasehan ko po doon ay yung mga naglalabasan ngayon na panibagong impormasyon, kita naman po ito sa social media, ano po, kung saan yung mga napabilang na EJK, yung mga nagpakita ng picture ng mga anak nila na namatay daw sa EJK, actually ay hindi po connected sa EJK. At yung iba po ay buhay na buhay naman po. That's why, ang sabi ko nga ay hoax dahil yung mga pinakita ng mga nagrarally at na pinapakita nila na namatay sa EJK ay hindi naman po patay.
Mr.
Or, Mr.
Chair, nag-a-attend ba kayo ng Quadcom hearing, Mr. Chair?
Nag-a-attend ba kayo ng Quadcom hearing?
Ano po ba?
Yung mga biktima ng EJK ay nandoon at nagkaroon pa sila ng prayer rally, Mr. Chair. Nag-attend ba kayo ng Quadcom hearing?
Please answer.
Okay, Mr.
You can answer.
Chair, okay, salamat po at pagkakataong sumagot. Yes, nakapanood na po ako ng Quadcom at napanood ko rin po yung mga latest na ganap ngayon kung saan may isang Aling Sheila, Aling Lori, Aling another mother, kung saan yun po yung mga anak nilang pinapakitang namatay sa EJK ay hindi naman po. Doon po yun po yung pinanggagalingan ng aking isinulat na opinion. Yun po ay reaksyon at opinion sa mga nabalitaan ko po sa social media at sa mga news online. Again, those are my personal reaction and opinion on the current events.